So ayun mga kasabwat, <laughs> singit ko lang din sa video na ito kasi uh, personally sa akin ano, marami ang nagsasuggest na magpalit na raw ako ng rim. So rim eight, uh, seventeen by seventeen kasi ako naka-stock rim pa ako. Uh, eighteen ang T M X one two five Alpha. Uh, naka eighteen pa yan. So ako, uh, three years na rin akong naka, ano, pero hindi pa ako nagpapalit ng uh, rim by seventeen. So ngayon ang nangyari, uh, sa page namin nag ano ako nag-post bakit ano. So bakit nga ba karamihan sa naka T M X one two five Alpha ay nagpapalit ng rim, rim seventeen, no? Kayo sa inyong pananaw mga kasabwat, kayo tatanungin ko din kayo ano. <laughs> Sa mga naka by seventeen na dito, comment down below kung bakit para sa inyo ay bakit kayo nagpalit ng by seventeen. So at yung iba naman dito na naka rim eighteen, bakit nag-i-stay din kayo sa stock na eighteen? So alright, so akin sa sa mismo sa personal sa akin, sa karanasan ko ano, sa karanasan ko at sa mga uh, nangyayari sa akin sa kalsada pag nagbabiyahe. So i-share ko sa inyo, pero i-share ko rin muna sa inyo kung ano yung mga <laughs> nagpost kasi ako sa page namin na bakit karamihan sa naka T M X one two five Alpha ay naka uh, rim by seventeen na, no, nagpalit na. So yun, nag-ano sila dun sa comment section, nag-share sila ng kanilang mga opinion kung bakit. So isa na dito ang number one na sinasabi at karamihan sinasabi nila, majority ay yung convenience, no? Kapag naka-rim uh, seventeen ka ay na, hindi mahirap hanapan ng gulong at saka interior. O, kapag nasiraan ka kahit saang shop, saang ano, may mabibilihan ka ng by seventeen kasi nga yun ang pinakang ano talaga, uh, mas gamit palagi. Kumbaga mas karamihan ganun ang ginagamit na rim. So yun ang, ang kadalasang sinasabi nila, convenience. Pangalawa, yung forma. So kapag nag-lowered ka ng motor, so hindi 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 accurate kapag ka hindi ka naka uh, pag naka rim eighteen ka pa tapos nag-lowered ka, parang hindi siya accurate, no? Medyo may kataasan pa rin sa mga kaya sa mga naglo-lowered, para mas pumorma yung kanilang motor, nagpapalit sila ng seventeen para yung accurate yung pag-lowered nila sa pagliit din ng ng kanilang gulong. So nagkaano, nagtutugma. So nagtutugma, uh, nagkakaroon ng dagdag forma. Tsaka nagpapalit sila ng ano, ng tapalodo. So kapag ka, kasi nagpalit ka na ng rim na seventeen, si medyo maano na yung adjust ng ano, ng tapalodo. So pinapalitan nila, pinapaangas nila. So nagkakaroon ng forma kapag ka naka seventeen na ano sila, tas nag-lowered. So ayun, at ang pangatlo doon ay maganda sa high speed, ano, mas matulin siya kumpara sa ano, sa by eighteen. Tapos uh, pag nagbabago sila ng combination ng sprocket, so tugma, tugma yung kanilang uh, seventeen na Ay, traffic ah. <laughs> Yun, nagkasya. Nagkasya. <laughs> So ayun, tugma. So nagiging accurate. Siyempre kapag ka nagpalit ka ng sprocket na ano, siyempre magpapalit ka rin ng gulong para kumbaga nagkakaroon ng balance yung ano ng motor performance. So yun ang kadalasang sinasabi nila. So sa kaso ko naman, in ma sa experience ko, yung convenience ng uh, seventeen talagang ano siya, convenience, kasi one time sa loob ng tatlong taon kong gumagamit ng nitong uh, T M X and palagi akong umuwi ng Bicol, isang beses pa lang naman ako nasasabu-, uh, nabubutasan ng interior. So uh, bihirang-bihira, isang beses pa lang talaga ako na, nabutasan ng interior. Dahil nga pag umuwi ako ng Bicol, matigas yung ano ko, matigas, tinitigasan ko talaga yung gulong ko para yung mga <laughs> debris dyan, mga pako-pako na nagtatalbugan lang yan. Tsaka yung ano ko, matigas talaga yung cordial na ano, na stock na tires nitong first generation. So one time na nabutasan ako, tapos dinala ko sa ano, sa mga vulcanizing shop. So magpapapalit na sana ako ng interior, kaso ang nangyari, hindi napalitan, binulcanize na lang kasi nga wala silang uh, panglagay na <laughs> tutugma sa by eighteen, puro by seventeen yung ano nila, interior. So ayun, naisip ko nga, oo nga no, totoo pala na ano, hindi pala ganun ka inconvenience yung ano, hindi pala talagang ka, ganun ka convenience yung ah uh, yung yung by eighteen na ano, na tawag na ito na interior at nagulong. So ayun, pero hindi pa rin naman ako nagpapalit hanggang ngayon kasi nga bakit? Ba't hindi ako nagpapalit? <laughs> Unang-una sa lahat, wala akong budget. Kapag ka nagpalit ka ng rim, syempre magpapalit ka ng rim, magpapalit ka ng rayos. Pag nagpalit ka ng ano ng rim, papalitan mo din yung interior tsaka gulong mo. So wala pa tayong budget dyan. Tsaka pag nagpalit ka ng unahan, pati yung eh pag nagpalit ka ng hulihan, syempre kailangan palitan mo rin yung unahan para pareha sila. So medyo malaki-laking budget dyan. At isa pa, <laughs> tatlo pa yung rim ko doon sa bahay na by eighteen. <laughs> Kasi nga, pag kami nagbebenta ng ano dyan sa online, sa marketplace ng uh, goma, parang nagiging previous na nila yung sa mga nag-upgrade na nag-ano sila ng seventeen, binibenta nila yung goma kasama na yung ano. So nakabili ako ng dalawang goma na may kasama ng parang previous na tuloy. <laughs> Parang naging previous na tuloy yung rim. So meron pa akong dalawang rim sa bahay. So sinubukan ko rin ibenta, kaso wala namang bumibili, wala namang nangangailangan kasi nga mas ano, mas convenient sa kanila yung by seventeen na rim. So sa bahay na naka-stock. <laughs> Kaya ako ito, uh, by eighteen pa rin yung aking Uh, rim. Tapos basta stock pa rin, stock pa rin. Pati yung goma niya na ano, na binili ko, ganun pa rin, uh, stock yung anong binili ko sa online, uh, sa marketplace. So ayun, uh, ang ginagawa ko na lang, ang technique ko na lang mga kasabwat, kapag bumabiyahe ako, lalo na pag umuwi ako ng Bicol, tapos malalayong biyahe, may dala akong interior. May dala akong dalawang interior, isang interior sa una at saka interior sa huli. Di ba? Ay, may top box naman ako eh. May top box naman ako dyan. Anong ginagawa ng top box ko? Yung nilalagay ko dun para in case na mabutasan ako. So meron agad tayong reserba, hindi tayo magpaparahanap kung saan saan. Dahil nga siyempre alam naman natin hindi convenience talaga yung rim eighteen. Tapos wala naman tayong pamalit na ano, pang upgrade. Di ba? Di, ang gawin na natin, teknika na lang natin yan. Magdala tayo ng interior na dalawa. No, unahan natin yan para magkaroon man ng problema, masabog, mabutasan man tayo dyan, eh meron tayong pang ano, pang reserba, pang pamalit. So, at isa pa, ah, nanggaling din ako sa mga ma matatandang mekaniko na ng motor. So, tinanong ko rin sila kung bakit ina-advise nila sa mga naka eighteen na rim, no? Uh, na magpalit ng seventeen. Ang, sa ang sagot sa akin yung matagal-tagal, matanda ng mekaniko na yun, medyo may edad na siya, matagal na siya nag-ano ng motor. Ang, ang kadalasan daw kasi sa naka eighteen, lalo na single lang na ang single lang gamit mo sa araw-araw, ano siya, hindi siya yung goma niya, kahit naka-align yung rim tapos naka-fit yung goma, may gewang siya na konti. Gumigewang, parang kumbaga ano, basta ganun, gumigay may gewang. So tiningnan ko nga yung ano ko, tiningnan ko yung hulihan ko na gulong. Nung pinaikot ko siya, mayroon nga siyang konting gewang. Pag, lalo na kapag uh, hindi maganda yung pagkakakabit ng ano, ng goma, talagang malakas yung gewang niya. Napagkamalan ko ang misalign yung aking mga spokes. No, nung time na yun, ipapa-align ko sana. Pero sabi ng mekaniko, hindi daw i-align, hindi daw i-alignin yung ano, yung rim, nasa goma daw yun. Lalo na naka eighteen daw pala ako. Sadyang meron daw talagang gewang yan kahit nakatuno yung uh, spokes. Dahil nga sa goma, kahit ayusin yung goma, i ano, i-align talaga ng ano, ayusin yung pagkakabit, meron pa rin at meron na gewang na uh, mapapansin dito sa ating ano, sa ating gulong. So yun nga, nakita ko. At meron nga, chinek ko eh, meron nga. Pero hindi naman siya nakaka-epekto masyado sa ano, sa riding. Kumbaga, yun na nga, naging normal na sa akin. <laughs> So, ayan, medyo ano na ta, init na.
Tanghalian yung biyahe natin. So ayun lang mga kasabwat, ano, kayo kung meron kayong mga ano dyan, may mga idadagdag pa kayo sa mga nabanggit ko, comment nyo lang sa baba kung bakit kayo nagpalit ng by seventeen na rim. Bukod sa convenience saka maporma, ano pa ba ang mga dahilan kung bakit kayo ay nagpalit ng by seventeen na rim? Kasi actually ako talaga hindi pa ako nagpapalit <laughs> dahil nga matibay pa naman tong rim ko. Ayos naman sa mga biyahe, sa mga long ride, hindi siya umu-, umuoblong kahit malalalim na lubak. Matigas. Matigas yung rim ng ano, na stock. Hindi ko pa to napapa, ay isang beses ko pa lang to napa, ano, napa-align. So hanggang ngayon hindi ko pa rin napapa-align. Okay pa naman, maganda pa yung ano niya. At saka ah, matibay talaga. So saka na lang siguro ako magpapalit kapag ka <laughs> may budget na, ano, para masubukan ko rin kung ano ang performance niyang seventeen na yan. So yan lang mga kasabwat, ano. Comment nyo lang sa baba kung may mga idadagdag ba kayo kung bakit kayo nagpalit, at yung iba naman kung bakit kayo nag-i-stay sa stock na rim na by eighteen. So yan mga kasabwat, ah, lapit na ako sa ano, Pililla. Ang init, <laughs> sarap magbiyahe ngayon, <laughs> hindi umulan. So ayun, kita-kits ulit tayo sa next video. Mayroon pa tayong ulit pag-uusapan sa mga susunod na video. Puputulin ko na dito kasi sobrang haba na. No, sunod na lang. O, kita-kits na lang ulit tayo sa next video. Alright, peace out.